Welcome to Sikat Story.
Isang nakaka-good vibes na update para sa KimPau. Ngayong araw, naglabas na ng mga impormasyon patungkol sa panibagong pasabog ng couple. Kasalukuyang umeere ngayon ang dalawang sikat na proyekto nila, ang Linlang at What's Wrong Secretary Kim. Kasabay nito ang panibagong ganap nila. Sila lang naman ang bagong endorser ng isang sikat na beauty product dito sa Pilipinas. Nangunguna sa whitening soap, ang Brilliant. Kasalukuyang absent si Kim Chiu sa Showtime dahil nasa isang photoshoot sila ni Paulo Avelino. Todo ang paghanga ni Vice Ganda sa couple na ito, especially kay Kim, dahil sa patuloy na pag-usbong ng karera niya. Non-stop ang pagpasok ng blessing. Mahal na mahal siya ni Meme Vice dahil na-discover niya kung gaano ka-genuine ang puso nito. Kaya nga isa rin siya sa member o number one supporter ng KimPau. Palagi nga itong inaangat sa Showtime Live. Ganyan magmahal si Meme Vice. Samantala, bukod sa malalapit na kaibigan ng aktres, ang mga supporters ay patuloy ang pagbati sa bagong blessings ng KimPau. Ayon sa mga komento, "Congratulations for both of you. Deserve na deserve lahat ng tagumpay ninyo. Stay strong lang. We will support you no matter bashing darating. We will fight for the both of you. Stay in love and focus lang sa career. KimPau, we love you so much." Ayon pa sa isang komento, "We are so proud of you. Nagsisimula na ang photoshoot. Sobrang excited na kami. Panibagong larawan na naman ang lalabas. At syempre, dagdag na naman ito sa bagong billboard." Ilan lang yan sa mga ibinahagi. Kagaya nga ni Vice, full support din ba kayo sa magandang career ng couple na ito?